Ilan taon ko naman nataya ng loto?
5 years.
5 years.
Mm.
5 years times 365, 20 araw-araw. Kulang-kulang mga...
Oh, ba't ngayon ka lang? Dapat kanina ka pa, ah.
Pambihira yung motor ko. Tumirik na naman.
Hmm?
Lagi na lang akong tinitirik ko sa alanganin.
Lagi na lang sira-sira yung motor mo na yan. Ah, na-receive mo ba yung chat ko?
Ay, oo. Natayaan ko na yung sa loto mo.
Hmm, okey.
Taya ka naman ng taya ng loto. Hindi ka naman sinuswerte dyan.
Eh, siyempre magbabaka sakali lang, malay natin.
Sos, huwag ka maniwala sa baka sakali. Malas yun. Ilan taon ko naman nataya ng loto?
5 years.
5 years.
Hmm.
5 years times 365, 20 araw-araw. Kulang-kulang mga 36,000 kung naipon mo na sana yun. Taya ka ng taya ng loto.
Ano ba nangyari sa mukha mo na yun, ba't may mga
Tumirik nga ako, inaayos ko yung motor ko bago ako, hindi na pwedeng iwanan ko yung motor ko doon. Sige na, ano muna ako, bili mo muna ako ng pampatulog, Red Horse. Kasi pagod ako.
Ah.
Ay, salamat. Grabe, napagod ako. Talagang hirap na hirap na ako sa motor na yun. Lagi na lang ako sinisira. Alanganin ano.
Hindi mo pa kasi palitan, hindi ka na lang bumili ng bagong motor.
Parang ang dali sabihin sa'yo na palitan ay wala kang pera eh. Paano makakapagpalit ng motor?
Ilang years na ba yung motor mo?
10 years.
Eh, ilang taon ka na rin nag-iinom?
10 years.
Oh, magkano yung isang boteng ganyan?
65.
Oh. Oh, sama na natin yung sigarilyo mo, 100.
Oh. Oh.
Oh, magkano yon?
Oh.
O, susumahin mo yon. O, di kulang-kulang may kalahating milyon ka na. O, edi sana may sarili ka ng motor, bago.